Oh, good morning everybody. Today ay Monday, no? November 25. Meron ako kasing kulungan doon sa kabila, kulungan ng mga ibon kong recovering. Ngayon, yung kapitbahay ko, inilagay ito. Ayan, no? Natulo ang butse, butas, and then may sticker, and then may sugat sa pakpak, no? Not sure kung ito ba ay napalcon kasi ang sugat niya parang sa taas ng galing eh, no? So, ito, wala akong time kasi bulat-latin yung singsing. Anyway, yung ibon ay may sugat, hindi naman makakalipad. So, hahayaan natin tumuka, uminom, tumuka, and then pag ako ay hindi na busy, bubuksan na natin yon para malaman na natin or malaman ng may-ari na yung ibon niya ay na-aksidente, no? So, bibigyan naman natin ng patukayan. Lagyan natin ng patuka, nakakaawa yung ibon. Hindi ko alam kung kailan pa inilagay doon sa kulungan ko, no? Dahil hindi naman nakakauwi minsan, kaya minsan walang kain ng ibon ko. So, ito yung dinala ng kapitbahay ko dito sa akin, no? Yung may tama. Hindi ko pa nasisilip yung singsing niyan. May sticker pa, mamaya bubuksan natin. And then, ipopost natin. Tingnan natin kung sino o tiga saan na may-ari. Kasi definitely, hindi pwedeng alpasan yung ibon dahil obviously may tama, no? Sugat-sugat yan, dugo-dugo yan. Dinala sa akin, ayun pa yung sticker. So hopefully, makontak natin yung may-ari and then we'll see, we'll know kung ano plano niya sa ibon niya. Hindi ko makita yung stand ko ng phone eh. So, titingnan natin yung singsing nitong ibong dinala sa akin ng kapitbahay ko, no? Tatanggalin ko yung sticker. So again, yung ibon ay injured. Hopefully, makabalik sa may-ari. Tatanggalin natin ang sticker para makilala natin. So, yung sticker ng ibon, ang ring number niya ay ito ha. Philippine PHA 2024 na comring. Ayan, 261818. O sir, ito ipopost ko sa Planet Mety. Kung ito man ay iyo at malapit ka, pwede mong kuhanin dahil yung butchi niya, ayan, butas pa yan eh, natulo pa tubig, no? Hindi naman ako maalam tumahi ng sugat na ganyan. So, ito ay pwede mong kuhanin dito sa Bay Laguna. Ayan, nakakaawa. Talagang nasalbahe yung ibon. Hindi ko alam kung na-falcon ba, binaril, sumabit. Ayan, no? Tingnan natin yung kabilang side. So, okay naman yung ibon, malakas na compared to sa unang beses na dinala sa akin, no? Ayan, sir, popost na natin to and hopefully makuha mo sa akin. Yan.